tapos si Ray ng biyahe Magkakape tapos kakain ng sarap Nahanap lang ng spot, tamahin mo lang ang sunset Sige liputin kahit saan na mapadpad Masama ka si ride. tapos si lang ng biyahe Magkakape tapos kakain ng sarap Nahanap lang na spot, tamahin mo lang ang sunset Sige liputin kahit saan na mapadpad mo natin ng mundo natin magdaya Tunog ng mga ibong ramdam mo sila'y malaya Mas lang silang lumilipad At ang bahaghari sa atin ay nakaharap Ayos lang naman pa minsan minsan magpahinga Ating celebration dahil sa ating natamasa At ang aking nais makasama Sa biyahing dahan-dahan hiling wala na Pauyog ka sa tuyan sama katulog walang hintuan sa salamat lagi ng lubusan sa ay